Aroy! Ayan ang masarap. Oh, ayan oh. Sino po bang nakatikim ng ganitong isda? Oh, yan. Mag-isa lang po niya yan dito, mga kaalunan, pero tignan mo naman ang ulam niya. Ang dami. Tapos yung kanin niya, dami. Kaya marami po kasi marami siyang alaga. Ayan oh, di ba? Ganyan lang ang buhay. Oh, tignan mo. Yan. Kain po, mga kaalunan. Ayan oh. Saka ito, anong suso ito? Ini suso ay titol?
Okay. Style, ini style digdig, style hay.
Ano kasi ngalan na hati? Kaliwan ko yung ngalan hati.
Sisi.
Ah, oh, sisi.
Oo.
Hati, susong sisi. Ah, mataba kali yun, ina, oh. Yun. Ayan si Utol naman, kung kumain, talagang mag-isa lang, pero tignan mo naman. Yan. Talaga naman.